Tayo, ano position nyo?
Point
Support ako, support. May support ba?
Feeling ko point guard ka.
Mage ako eh. <laughs> Point guard, point guard.
Ano paborito mong move? Pakita mo nga.
Oh! Hey!
Ba't parehas?
Hey, Mom.
Asa yung remote nung ano?
<clears throat> How are you, Mom?
Remote na aircon.
Hmm?
Are you tired?
No!
Ay!
No!
No, lumambot.
Why would I? Love this so much.
At the end of the day. Ikaw naglagay niya.
Mm-hmm. <laughs> Finally, nakakain na ako. Recharging. Recharging, bro.
You like my cooking?
Yes.
So how was school?
Hate school, Mom.
Grabe.
Okay na ba sa'yo na line of 7 ako ba?
Oo naman, gusto ko balakbol yung anak ko. Thank you. Ako na.
Okay lang, tol.
Okay ka na.
I've missed you, son.
Ganda yung mga bottle, ah.
Bigay sa amin yan.
Bigay sa inyo to.
Sana maging housemate ka, no?
Ako na ata yung partner ni Charlie, eh. Bogart pala. From Kapamilya.
Ay, pangit ng tandem nyo ni Charlie at Bogart. Hashtag nyo, wag. <laughs>
Chibog.
Eh.
Eng.
Charlie.
Bogart. Borly. Borcha! Borcha.
Nangangalumata ka na.
Hmm?
Bogart, nangangalumata ka na.
Ano yung nangangalumata?
Yung mata mo parang antok na. <laughs> If I could tell you just one thing. Ah. Ay, ngayon, ano na lang, mamaya na lang yan.
Workout tayo, bro.
Pagod na, bro.
Hmm?
Pagod na, bro.
Di pa naman, tol. Kaya pa naman.
Ang ginagawa mo dito, tol, pag wala kang ginagawa?
Tulala lang, bro.
Tulala lang, bro.
Oo, minsan
Okay lang kay Pilar.
Push up, push up din.
Push up tayo mamaya, bro.
Sige, bro.
Ay, never kita nakita ng push up.
Oh.
Ikaw, AC.
Dalawang araw, dalawang beses.
AC Bonifacio, di ba?
Bonifacio. Ako nagsasquat.
Idol kita eh.
Crush mo siya?
Oo, totoo.
Papanood lang kita sa TV.
Ah, thank you po.
Crush mo, crush mo.
Hindi naman masyado.
Hindi naman.
Di ako chick boy, tol.
Ah, okay.
Pero may jowa ka?
Wala.
Wala. Gusto mo?
<clears throat> Wala akong jowa eh. Marami, marami.
Marami.
Pero kasi, yun muna, study first, di ba?
Basketball first.
Basketball.
Pipiliin ko kasi yung isa, magsaselos yung lima eh.
Ay, grabe. Tinik mo pala.
Hirap, hirap.
Parang isda.
Ano, tol? Sino Esnyr? Sino si Esnyr? Snare drums.
Tinik mo, bro.
Workout kayo mamaya, tol.
Ngayon na, mag-push up ka na, bro.
Tara, workout tayo mamaya, tol.
Sabihin mo kay Kuya, ano, basketball tayo.
Oo, oh, basketball. Sabihin mo Kuya.
Tayo.
You guys okay? You need help?
Yeah, basketball.
You sure?
Kuya, basketball kami, sabi ni Bogart.
Bro.
I'll throw this out na lang muna.
Bulang-bula na ako.
Or you...
Tira, tira.
Tira.
Tapos na ba?
Tira, boy. Tira, tira, tira. MVP, MVP.
Hindi naman sa pagmamayabang, tol. Ano ba yun? Tol?
Oh, tol.
<clears throat> Ano ba yun?
Uy!
Ano yun? Ano yun?
Oy, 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 oy. Parang iba yung tol, tol.
Munchkin?
Sakit ng ano ko, tol eh. <laughs> Kaka-weights.
Ah.
Ano lang.
Mahilig ka sa munchkin?
Hindi masyado, bro. Carbs yan, tol. Carbs, carbs.
Oh, tama, bro.
Munchkin talaga.
Bakit? Tara, anong gagawin niyo?
Sabi mo, basketball tayo.
Ay, tayo muna kayo ni Brody.
Par, musta? Okay lang?
Josh!
<laughs> Kinakabahan.
Par, nakahawa ka pa rin sa...
Oh!
Basketball!
Basketball sana!
Kuya talaga!
Woo!
Alam na alam mo yung mga paborito ko, kuya!
Basketball! Basketball!
Pagod! Oh!
Uy!
Yo! Yo, what up, yo?
Sana pwede basketball.
Basketball, no?
Gawa naman tayo.
Ang hirap ng ginagawa.
Anong meron sa storage room?
Ganda ng hair niya. Bagay.
Storage room po. Hala! Kuya, akala ko bola. Talaga namang... <clears throat> Sure. Ito lang ba? Ito lang ba, kuya? Eh, wala pa bang... Damihan pa to. Ito lang, easy lang to. Wait lang. Wait lang, kuya. Wait lang. Wait lang. Paano ba to yan, oh? <clears throat> Lalaki ako! Eto lang, kahit limahin niyo pa. <clears throat> Bro, sobrang easy, bro! Lakas ng trip mo, kuya! Kahit limahin mo pa to! Okay lang!
Palit mo na, ipalit mo na. Palit mo na.
Ha?
Palit mo na.
Kunin lang sabi, bro.
Eh, palit mo na. Pakitaan mo naman yung mga girls natin, oh. Oh. Pakitaan mo lang.
Kala ko bola na, kuya, eh. Ikaw talaga, hilig mo man bola. Bro, kayo na nito, bro.
Kaya mo yan!
Bro, kakakain ko lang, bro. Baka magka-appendicitis ako, bro.
Kaya, kaya. Let's go, Bogs.
Automatic na yan dito, bro.
Bro. Matik na yan, bro. Oh. Oh, pawis, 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 pawis.
Manginginig.
Yan lang? Add 4.
Gulat ako eh. Bro, tara na bro. Gym na bro.
Labas tayo, bro.
Workout, workout. Tara tol. Workout tol. Bro! Workout na! Ba yan? Para namang mga ano. Workout na bro. Bro.
Lagkit ang tingin mo ah.
Hmm?
Kay Will?
Hindi oh. Hindi tuloy.
Nakaano ba yung oil? Nakadikit talaga.
Alin?
Yung buhok mo, bro.
Bakit? Bakit ko Hindi, nagpa-perm lang ako.
Nakadikit pa, bro? Oh. Ganda, bro.
Character.
Tingin ng perma, bro.
Perm.
Grabe perm mo ah.
Sige. Sige talaga. Sige talaga.
Ano, workout ka na, bro?
Workout kami, tol. Good luck, bro. Bakit?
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 Ah!
In today's episode, naging wala na po. <clears throat>
Anong dinner niyan, te?
Kung alam niyo ano. Hirap naman.
Paubos na ba?
Hirap mag-isip. Ano pa man?
Tuesday, no?
Tuesday.
Ang dami pa, may chicken pa may. Gulay. Ulit.
Oo. Magsinabawan tayo.
Yung ganun ulit. Yung...
Oo.
Oy.